Tingnan nyo guys kung gaano kaganda dito sa San Jose del Monte. Ganda, mga puno-puno.
Adu pay kamelya to, eh, kung nakasagmamanot na. Halos parehas na lang Tuguegarao.
Kaya nga, dapat dito na lang siya kumuha. Tuguegarao pa. Probinsya lang din yun. Sabagay, probinsya naman yata yung gusto niyang tirahan.
Dito, dito sana, no?
Oo, dapat dito, dito.
Malapit naman sa SM. Marami pang puno-puno.
Ang dami mga puno, guys, oh. Talaga mahilig talaga ako ng nature. Nature green, nature green.
Pero nagtatapon ka kahit saan-saan.
Oo, salot daw ako sa ano, basura.
Salot ka din
<laughs> Kahit saan kasi ako, guys, nagtatapon ng basura. Ayaw ko maipunan ng basura eh. Kaya yung basura ko dinadala ko. Tapos pag may nakita ako ng bakante, tinatapon ko. <laughs> Ang ganda dito, guys, oh. Gusto ko bumili ng lupa dito. Charot. Pag may millions na ako, dito ako bibili ng bahay. Bibili ako lupa dito. Ayan, ang gaganda ng mga house. Tapos ganda ng ano, ng location. Magdi-deliver kami dito, guys, ng marmol. Marmol ba?
Oo.
Quartz. Ano?
Quartz.
Quartz, pero para siyang ano, marmol, yung ano,
Yung quartz.
Yung quartz. Ang gulo ko, no? Ang ganda dito, oh my God. Ay, ang ganda dito. Oh, natatanaw. Ang ganda dito, grabe. Ang luwag ng mga ano, tapos yung mga, yan yung nagpapaganda, yung mga ano, Puno-puno.
Mga puno.
Oh. Ito yung mga nagpapaganda, yung mga puno eh. Tapos nasa ano. Ang ganda dito, guys. Very nice talaga yung ano, location ng mga bahay nila. Oh.
Uy, ang ganda. Grabe, oh. Ang ganda ng ano, view. Nakikita yung ano, oh, yung mga bahay doon, oh. Oh.
Tricolinas.
Ayan, ang ganda ng mga house. Yayamanin. Ang ganda talaga dito, oh. Ano to guys eh, San Jose del Monte.
Ah, Lealtad Recto. Clubhouse. Parang
Ayan, may clubhouse pa sila, oh.
Doroteo. Ah, sa ano pala to eh. <laughs> Sa Maynila pala yung mga street eh. <laughs> Sige po, sir.
Ang ganda. Guys, oh, tingnan nyo kung gaano kaganda. Ang luwag ng mga ano, lupa pa. Marami pang ano binebenta kaya kung gusto niyo bumili ng lupa. <laughs> Dito lang yan sa San Jose del Monte, Bulacan.
Barcelona. <laughs> Luwag po.
Oh, yan oh guys. Oh, look. Ang ganda oh.
Wow. Wow.
Wala, pangit. Darling.
Ano? Ano? Recto ayun ang ginagawa niyo. Pwede lang.
Bigla akong natakot dito. Ah, ang ano, Ang tarik.
Tarik.
My goodness. Oh. Sa San Jose del Monte to guys. Oh, ang ganda. Grabe. Oh.
Espanya.
Oh. Grabe, ang ganda dito guys. Ayan oh, ang luwag pa ng mga ano, ng mga lupa. Oh. Kailan kaya ako makabili ng mga ganitong lupain? Ganito yung gusto ko, eh, yung nasa ano, napapalibutan ka ng ano, mga puno. Ang ganda, promise. Parang ang lamig.
Mamaya bibidyo ko yung mga madadaanan namin ulit guys. Nag-deliver kami dito ng ano, marble, quartz. Alam kung saan ginagamit yun guys, pero ang mahal din ng item na yun. Isang piraso lang, 20,000. Iba talaga pag mayayaman guys, no? Sana all mayaman.
Kapatid niya lahat. Sila lang ganun din.
Ah, Canadian?
Hindi. Nasa Canada.
Ah, nasa Canada ang pamilya. Kaya pala yayamanin guys, isa Canada pala eh. Oh. Hanggang pangarap na lang, hanggang tanaw na lang. Ganda talaga kasi dito eh. Ganyan yung mga gusto ko kasi oh. Yung mga puno-puno. Soler. Ayan oh, yung pinuntahan natin, dapat dyan ka nag-ano kanina. Di ba? Yan.
Soler.
Spa. Ang ganda naman talaga dito. Very nice place.
I'm the life.
Yan, dyan kami nag-deliver guys, yan na bahay. Puro nasa Canada daw ang ano.
In-arrive mo na ba?
Yes, ang relatives, kamag-anak.
Hindi pa naman.
Ha?
Hindi mo pa na-arrive.
Oh. Dami pang ano available na lote dito guys. Oh. Oh my God, ang ganda talaga oh. Akyat na tayo. Oh.
Parang NBA din.
Oh my God. Oh. Oh my God. Diba? Ganda. Very nice place.
Oh. Yan. Oh, di ba guys, oh, sobrang ganda. Oo, yung bahay na yun ang ganda, oh. Oh. Oh, di ba? Pwede tayo mag-picture?
Ha?
Ha?
Wala na?
Pwede mag-picture?
Oo, pwede po.
Wala na yun, dapat doon, oh, maganda doon. Ayan, oh. Oh. Ang ganda. Oh, ang gaganda talaga, oh, guys. Oh, hanggang tingin na lang talaga ako. Hanggang video na lang. Oh, di ba, oh. Maganda kasi guys, kasi ano eh, yung ano, lupa, <laughs> yung lupa magkakalay. Yan, oh. Ang ganda ng mga bahay, tapos ano, hindi siya ganun ano, magkakadikit. Tapos ayan, may clubhouse pa sila. Yung nagpapaganda dito yung ano eh, yung tanawin eh, no? Yung mga ano, nakikita yung
Yung view niya.
view.
Ganda.
Mahal siguro dito, no?
Grabe.
Ganda eh.
Mga 7.5 per square meter.
7.5? Baka hindi lang 7.5.
Hindi. Bulacan pa to eh.
Kahit na, pero magandang ano. Oh, yun oh. Yun guys, ang ganda. Promise, ang ganda talaga dito. Nakaka-relax, nakakawala ng ano, problema. Pag marami kang utang, nakita mo to, wala na sa isip yung utang mo. <laughs>
Ang dami. Dami.
Ang ganda kasi dito. Oh, yan yung mga puno. Oh. I love ano, nature talaga. Oh. Oh. Pag maglakad-lakad ka lang dito ng hapon, oh, ang hangin, relax, relax, relax. Ah, di ba?
Problema lang kasi dito na
Ayaw mo na yung traffic, basta maganda yung location. Yan, oh.
traffic.
Maganda yung mga ano, view.
Wala na lang, tinatakbo ka na lang.
Oh, di ba? Oh.
Maganda dun sa ano, dulo. Dito ano, napatag na dito, doon kasi aakyat ka pa tapos makita mo yung view doon sa gitna ng ano. Pero magaganda yung mga bahay talaga dito. Very, very nice. My God, kailan kaya ako makabili ng bahay?
Biri-biri.
I love so much the place.
Loko naman yung contractor.
Ha?
Yung contractor, pitak-pitak na yung <laughs> kalsada.
Tinipid. O, ayan o. Diba ito yung ano nila, main road.
Main road.
Yan yung nagpapaganda yung mga puno-puno eh. Oh. Diba guys, parang nasa ibang bansa tayo pag nandito sa puno-puno. Sangayon naman kayo sa akin.
Is forever.
Hindi, maganda talaga, promise. Oh. Kung ako magkakaroon ng pera, gusto ko dito bumili. Malapit naman to sa ano eh, sa SM.
SJDM. San Jose del Monte.
Oh, tapos yan, meron din silang guard.